Thank you so much, Mama Beth. Tama ko dito.
Ay, stock na yan ah.
Hello, hello, hello! This is Bridgit Stones, your Sibadet. Naganda-ganda ng taon. Ayan. Hello, everyone. Ayan, ang ganda ng atake natin ngayon. At mas maganda kasi mag-unboxing tayo ng mga gifts na na-receive natin this Christmas. <laughs> And first, syempre, ang i-unbox natin. Gift na to from Mama Beth. Thank you so much, Mama Beth, for this wonderful gifts. Talaga nakaka-touch. Super. Thank you so much, Mama Beth, for this. Talagang na-appreciate ko po. Talagang nagulat ako dito. Surprise ang atake ni Naka. Si, ano siya eh, punong-puno. First is this simple, sweet Eye Glam Trio. Oh my God! This one is Fresh K-Beauty Lab. Oh my Eh, Mama Beth.
Kaya kanina galing yan? Hmm.
Ayan, may mga hindi lang ka-presya dito sa may harapan. Dito sa likod ng camera. Dalawa sila. Di ba? Sumilip pa.
Ganyan talaga pag mataas yung
<laughs> Hindi na ka.
Sorry, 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 sorry.
Okay.
Yan, dala.
Next is our flawless face powder. It's B Y S, guys!
I'm so happy.
B Y S!
I'm so happy sa
Oh my God. I-open natin din siya, syempre. O, diba? Ang gugulo ng dalawa. Ay, oy, oy.
Eh, ano ba yan?
Face powder. Ang color niya is sand beige. Sand, sand beige.
Na.
Ayan.
Di, ano kasi?
Disney one hundred. Ang cute. Hello, ready na ako gamitin. Next. Ay. Hydrating lip serum, guys. Oh my God, ano to? Lipstick to? Ay, lipstick. Ay, lip tint. Tint, guys. Ang ganda. Next is Cloud Skin Cloud Pop Blush. Cloud. Ay, ito ay Flawless Face Powder din to. Sand Beige. Ayan, thank you so much, Mama Beth. Thank you, thank you. Ang dami. Oh, super dami nito, ma. Ayan, thank you, thank you so much, Mama Beth. Next is, ito ay kay Kuya Berms and Kuya Yani. Ayan, ito from Kuya Yani is this is ay, towel. Thank you, Kuya Yani, for this. It's so cute, ha? Pinky talaga na. Tapos ito kay Kuya Bernie. Kuya Bernie. Eh, Kuromi. Kuromi ito. Ay, hindi. May melody pala. Ito ay kay Kuya. Kay Kuya ano to? Kuya Berms. Thank you, Kuya Berms. Kuya Bermies. Pag gagamit kita pag badminton, hindi pag much sa inyong dalawa mga kuya. Next, ito ay kay, kay Kuya Jer. Hello, Kuya Jer. Thank you so much, Kuya Jer. <laughs> Ito, ano kaya ito, ma? Sana hindi ako magulat.
Wallet.
Wallet, ah?
O, sarap diba?
May pauso ka din, eh, no? Ay, oo nga!
Not sure.
Pouch!
Oo, diba? Told ya.
Ay, ang cute! Sakto may lalagyan na yung mga makeup ko. <laughs> Thank you, Kuya Jer! Ito muna. Ayan, perfumes, Issey Miyake.
Mm.
Say hi to my vlog, Nakaret.
Oh, oh, oh.
Ooh, ayan. Say hi! I'm...
Nalaman ba to?
Dumating si Naka! Kiss mo ako.
Ayan.
Naiinit ako.
Nainitan ka? Hmm, ayaw.
Hmm? Ang ginagawa ko, badminton.
Mm-hmm.
Naka may kaba na nga nito?
Okay, ito galing to kay? Kanino galing to?
Ay, alam.
Alam mo na. Kanino galing to?
Ninang.
Yes! Ayan. Kanino galing to naka?
Ay, Ninang.
Yes, thank you. Ate Elma, thank you so much. Yes, thank you so much, ate.
Naka po ito.
Ayan. Shoes, tinagulat ako talaga dito.
Naka, tara na. Naka, tara na.
Kasi guys, yung mga gifts kami talaga kasama ni ate bumili. Mga gifts niya sa kila tita, kila kuya. Pero ito, hindi talaga niya sin inano sa amin. Sinama sa amin. Hindi kami kasama nung binili niya to talaga.
Sige. Kasya sa'yo, sa'yo na lang.
Ha? Thank you so much, Ate Elmo. Nagulat talaga ako, ate. Ayan, ang likod ng kasama ko dito.
Guys, takwa na yan ah.
<laughs> Uy, hindi. Ay, game na. Thank you so much, Ate Elmo. Talagang i-work ko to lagi, ma. Thank you, thank you. Love you, ma. Ang dami nating natanggap this Christmas. And I am beyond grateful for this. Maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat, mga ate, kuya, mama, Beth. Ayan, mga yan, sa inyong lahat. Pati syempre yung mga hindi nag-gifts. Kasi alam ko talaga yung genuine care and genuine love from them. Thank you so much po and Merry Christmas to all. Happy Thanksgiving, happy holidays. Thank you everyone.
Ano yan?
Hello, hello, hello. Bye-bye. Dito.
Takwa na yan ah.